Ang mabuti na nagpakasama ay mamamatay. At ang mabuti na nanatiling mabuti ay mabubuhay at magkakamit ng marami pang pagpapala. Ba't ka nagsisimba? Isa sa magandang sagot doon ay, nakagawian ko na eh. Part na ng buhay ko eh. Magsisimba ako kasi mahal ko ang Diyos. Gusto ko magpasalamat sa Diyos sa katakot-takot na biyayang binibigay niya sa akin. Sa John 14:23, sabi ni Jesus, ang umiibig sa akin ay tutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama at kami, ang Ama at ako'y sasa Kanya at mananahan sa Kanya. 1 Corinthians 6:19, sabi doon, hindi ba niyo alam na ang inyong katawan ay templo, tahanan ng Espiritu Santo? Nananahan sa inyo, kasama niyo ang Diyos, kaya huwag kayong kabahan, huwag kayong matakot, huwag kayong madepress, may kasama kayong makapangyarihan. Matthew 28:18, sabi ni Jesus, ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay ibinigay niya sa akin. Lahat. Kaya makapangyarihan, pinakamakapangyarihan ang kasama mo. Kung maniniwala ka, ang galing. Mamumuhay ka ng matatag, may galak.
Kung titingnan mo lang yung buhay mo, ang dami kayang pagkakataon na pinapakita ng Diyos, I care for you. Mahal kita. Mahalaga ka sa akin. Nagkasala ka, paulit-ulit, paulit-ulit ang patawad ng Diyos. I receive the living God and my heart is full of joy. Ang tanggapin ko ang Panginoon ko. Yan si Saint Francis. Tapat ako sa Diyos. Tapat ako sa pagmamahal sa Diyos. At mananatili akong tapat sa Kanya. At nakikita ko sa buhay ko, tapat sa akin ang Diyos. Ano man ang gawin mo sa buhay, kung magkasala ka man, ang Diyos hindi ka iiwan. Laging tapat sa iyo ang Diyos. Sana tulad ni Saint Francis, maging tapat din tayo sa Kanya. Amen.